Siak na gyud. Time check, 5:35. Good day, mga boss. Happy Sunday, buwak siya.
Ang asawa panggaon na to, dili na to binuangan. Di na to pasakitan.
Mao. Mao, mao, mao.
Samas pagpangga sa atong kaugalingon. Ug labi na sa tanan, ang sentro sa kaminyoon, ang Ginoo.
Well said, my friend. Go lang. That's good.
Jesus Christ, di karon ha.
Dili balik si Buram.
Ito na. Mahaw, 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 mahaw.
Yawa taga dito.
Happy Sunday. Kain tayo, mga boss. Dahil meron pa tayong kakatayin. 30 kilos, 40 kilos, and 60 kilos po. So, para malakas, kain muna. Yan. Tiga. Uy, sige na, na. Loy.
Yeah.
Okay. Sarang kay Mayor, mga boss. Yeah. Yorme. Come on na, Omar ke. Pagbalik nila, mga boss, isa katay na. Malaking baboy na. Ito lang dalawang paikot. Kaalis na si Awang, mga boss. Ano pa naman isa going to Cathedral. May ka-meet up tayo doon. Ating reseller, mga boss. Na diretso tayo bili ng Ricardo's po. Sa Dao Public Market. It's 12:30, mga boss. Mano-mano na sa Big Boy. Yung ating buwak siak po. Later sa Baluarte. 60 plus. Sa maliit ng konti sa last nating tinda doon, mga boss. Sana hindi uulan mamaya para hindi magiging bukya yung ating litson tadta doon, mga boss. After this, yan. Palingas pa tayo para sa 40 kilos naman po. 40 minutes, ahon na yung ating pangbuwak siak. Tsaka meron ding ahon dyan after 10 minutes, mga boss. Yung pinunasan Boss Kaki. Ikab. Meron na. Disinfect na si Ikab, mga boss. Salamat sa bigay sa amin ng ano po. Sprinter ng tubig. Yan. Bossing. Maraming salamat, boss. Gamit na gamit po.
So, meron pa tayong mga malalaking stock ngayon mga boss. Yan, meron tayong 35 to 45 kilos. Ay, mga abang-abang natin po para sa mga incoming orders po for the next day. Merong order na mga large size saka extra large size mga boss. Yan. Wiwi pa. Galing pang ano yan mga boss, Dagohoy. Ito naman, mga medium size lang ho. 24 to 26 kilos naman yung dito mga boss. At lumalaki na rin yung ating ano po, baboy from Dagohoy, yung anak ni Snow White. Tsaka yan, meron din tayong available na 27 to 28 kilos dyan. Kaya lang medyo may problema dyan sa kulungan na yan mga boss, matubig. Medyo ano, mag-flooring pa kami dyan. Yan, konting follow up sa mga ano ho, hindi na sunog na balahibo kanina mga boss. Blowtorch natin. So, hapon na boss, kailangan na nating mag-prepare para makaano na, makapwesto na tayo dyan sa ating area, yung ating buak siak po. Sana maaga, maaga matapos mga boss. So, ito yung ating buak siak mga boss. Talagang buak siak. Ayan, sabaw, inipon pa ni Boss Kaki. Going to Baluarte tayo mga boss. Siya ang bahala mag-deliver sa dalawa. Na-pick up na yung isa po. Karga na, Kab! Okay. Si, kita na ito ang diliwipon, mar. <laughs> Pat. Pat dong. Hmm?
Tunga ka bang? Langgaan na ni.
Ito ni Agi, no?
Agi na ito.
Iyay.
Kuwan no.
Yeah, yeah.
Siak na gyud. Time check, 5:35. Ano yung sukli na?
Tagaan ka ng 100.
Oh.
Dara tagi ibili na rin. Ah, kay kamag laing.
Ay, wa pa diha. Bugnaw naghangin. Ulan na gyud ni pormaha gyud. Alas 7 pasado mga boss. Ngilat-kilat. Time check. Okay, oras ron. Alas 7. Alas 7 na mga boss. Ha? Ito na ka, ugma? Last serve na, last serve.
Saan tayo kakain ngayon?
Sinaw na lechon.
Saan yung table natin?
Kailangan sa mo. So, till next video mga boss. So, unsa man? Ayawal. Ala. Kuan madam be. Go upat madam. Upat ka buok.
Ngani ka ko ah.
Labas. Ah. Bagong kuha madam sa? Tinola ini. Kana, tiyan na. So, tayo ay nakauwi na ho. Mga tira-tirang litson kaya na boss, mga buto. Mga lawit-lawit. And yan, yung binili nating tulingan. Na tinola na ho. Mar, yan Mar. Apat na lang kami dito mga boss. Kaya bukas, kailangan kong magising ng alas 2 para magsalang. Pagkakapoy ng pahingahan na to mga boss. Ganito ka-pressure po yung paglilitson. Kaya panindigan nyo ho kung kayo ay gustong magiging lechonero mga boss or magiging lechon business po. Dahil meron talagang panahon na hindi natin matanggihan yung mga customer mga boss. 4:30 AM kailangan ma-deliver na ho. So alas 2 magsalang tayo mga boss. And isa lang yung belly natin doon. Pagka bandang alas 8 meron na namang delivery. So after mag-deliver ng 4:30 AM is Takbo pa ako ng ano po, public market para bili ng backyard meat para makapag-provide tayo ni Master. So hanggang dito na lamang po sa araw na ito at isang masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam! Tulog, tulog ng maaga.
Paalam. <laughs> Tulog na.
<laughs>